Siya naman ang sigaw ng isang ginang mula naman sa may San Jose City, Nueva Ecija, no? Matapos ang di umano'y paulit-ulit na pangmamaltrato ng kinakasama.
Hmm. Ay,
Para sa detalye, sana wag gano'n, no? Wag uh, na namang <laughs> malaman natin mamaya.
ay mukhang pisikalan ito, sir. Mukhang pisikalan ito eh.
Ibang usapin na naman to.
Alamin natin mismo sa nagrereklamo, no? Makakausap natin sa kabilang linya. Bigyan na lang po natin ng alias uh, Queen. Yan, ng San Jose City, Nueva Ecija. Ma'am uh, Queen, magandang hapon po sa inyo.
San Jose. Maybe.
Ah, yes sir, magandang hapon po.
Ayan, Ma'am Queen, medyo pakilakasan lang po niyo yung boses niyo, no? At pakikwento po, paano po yung uh, ginawa sa inyong nitong dati inyong kinakasama ng pananakit at ano po yung magagawang uh, tulong ng aming programa po. Sige, Ma'am Queen.
Um, bali, live-in partner ko po siya ng ten years.
ten years.
Tapos po, ah, maganda naman po yung samahan namin nung wala pa kaming anak. Pero simula po kasi nung nang babae siya, lagi niya na po akong binubugbog.
Kailan po yan nag-umpisa, ma'am?
Ah, nag-umpisa po yung pananakit niya sa akin ng two thousand twenty hanggang ngayon.
two thousand twenty, twenty twenty, oh. Kailan po, kailan po ang huling ano, kailan po ang huling pisikalan po ninyo, ma'am?
Hanggang ngayon, ha? Sinasaktan pa rin kayo.
February two po, twenty twenty-five.
twenty twenty-three. Yan po ay may mga kaukulang uh, medical certificate, ma'am. Ibig sabihin ay nakapag, uh, nag, nag ano po kayo o lumapit po kayo sa mga doktor?
Opo, may mga medical po ako ng mga pananakit niya. May mga pictures din po ako, tsaka video po ako.
Mm-hmm. Matagal na po ang mga yun, ma'am. Ano? Matagal nang nangyari.
Ah, yung pinakamatagal po, yung, yung pinakamatagal po, August twenty twenty-four.
Yung po ba ay nag, nag, nagreklamo na po kayo, ma'am, laban dito sa taong, sa asawa po ninyo? Ah, kalipin po ninyo, sorry.
Oh.
Ah, li-, ah, po, live-in ko po.
Mm.
Ah, nagreklamo na po ako. Sa totoo lang po, nagre-, nagreklamo na ako sa women. Eh, yun nga lang po, nagkakaayos din po, opo, nagkakaayos din po kami, gawa nga ng may tatlo po kaming anak.
Women. Ano pong nireklamo po ninyo doon? Kriminal.
Wala pa naman, parang wala pa pong naisulat na ano, kasi po nagkakausap din kami. Tapos ang
Usapan lang.
Ah, okay.
huling reklamo ko po sa kanya,
Ano ba trabaho ni ano ni King? Ano bang trabaho ni alias King?
Oo.
Ah, yun lang
pulis po.
Ayun na nga, yun na nga yung, yun na yung gusto kong itanong kanina, no?
sinasabi natin eh, pulis.
At uh, nakakalungkot na naman mapakinggan yung mga ganyang pangyayari.
Oo.
No? Pero uh, bigyan na lang natin ng, uh, yun nga, uh, meron daw silang anak, ano, Ma'am Queen?
May anak ba sila, sir?
Meron po kayong anak, ano?
Tatlo po, magkakasunod.
Nabanggit nyo kanina, Ma'am Queen, na nagsimula yung pananakit sa inyo magmula nung nabalitaan yung nag, ng, sabi nyo, ng bababae po ba, ganoon?
Opo, ayaw niya rin po kasing paawat, sir eh. Kumbaga nagkakaayos po kami, nangangako siya na titigilan na niya. Pero every now and then po na mahuhuli ko siya na katext niya yung babae niya, katawagan niya.
Hmm.
Siyempre po, ako bilang babae, masasaktan ako.
Okay.
Magagalit ako sa kanya, yun po yung initial reaction ko.
Tama.
Yun nga lang po,
Siyempre naman, ano po.
Ma'am, binata pa si King?
every time po, hindi po, may asawa po siya sa un- may una po siyang asawa.
Binata si King na hiniwalayan niya.
Actually, yun yung gusto ko sanang linawin eh.
Oo.
Yes, sir.
Kuhan walang ibang involved.
Walang... Oo.
Bali, pangatlo niya po akong kinakasama, marami po kasi siya kinakasama.
Pangatlo. So una, pangalawa, pangatlo, may pang-apat pa. Lahat po ba ito ay meron siyang mga anak, ma'am?
Ah, yung babae niya po ngayon is nabuntis niya daw.
Mm. Ma'am, ano po ba ang ano nito? Ano po ba ang ranggo ni King? Kiko the Pogi?
P E M S po.
Ha? P E M S?
P E M S.
P E M S?
M.
P E M S po.
Police Executive Master Sergeant.
Executive Master Sergeant.
Aba, may katagalan na rin sa serbisyo ito si.
Saan siya naka-assign?
Sige, Ma'am Queen, may tatanong po sa inyo dito si Father, ano po?
Apo.
Sige, sir.
So saan po naka-assign si ano si P E M S? Kung mamarapatin niyo po.
Ah, sa, dito po sa San Jose City po.
Ah, okay.
Hmm, natagal na siya dyan sa San Jose?
Ses po po siya ng San Jose.
Matagal na siya dyan sa San Jose?
Opo. Opo.
Oo, ma'am, may napapanood kaming video rito, ano? Hindi mo siguro napapanood dyan. Medyo, medyo physical nga, medyo may violente. Sino po ba itong lalaking ito na nakaitim ng damit, ma'am?
Siya po.
Siya yan. At, oo.
Sa hawak ko po, ano po, kung di po ako nagkakamali, yan po yung hawak ko yung baby namin na one year old.
O ano ito, naglalaro kayo?
Hindi po, sinasakal niya po ako.
Ay, so, sorry ah, sorry, sinasakal.
Sa bunot po, tsaka sakal po yung ginagawa niya dyan. Habang sa bunot niya ako, sinasakal niya, sinasakal niya pa po ako.
Oo, eh bakit, kailan ho nangyari yan? Ba't kayo sinasakal dyan?
Yan po nangyari po yan noong August twenty twenty-four. Yan po yung huling pananakit niya sa akin na nabidyuhan, tsaka
Oh, ito.
Ah, okay.
may medical po ako.
Considering na pulisya, ma'am, kayo po ba ay nakapagsampa ng reklamo sa I A S o sa dyan sa provincial office ng police dyan sa Bulacan?
Ay, hindi, dito po sa Nueva Ecija, sir.
Ay, saan ba nangyari ito?
Hindi po.
Saan ba nangyari itong pambubugbog, ma'am?
Dito, sir, sa Nueva Ecija po.
O, nagreklamo po kayo laban dito sa inyong Kiko the Pogi.
San Jose. Hindi po. Puro ano lang po, nakakapag-kiss po kami. Naniniwala po kasi ako sa kanya magbabago pa siya eh.
Ah, okay. So hindi ka nakakapagsampa, hindi talaga hindi talaga naimbestigahan itong mga mga ginawa sa inyo.
Pananakit.
Ano ho?
Opo, wala pa pong mga ganun po.
Oh, ba, ba, dahil nangangako. O pero pe, paano ngayon?
Opo, nangangako po po siya na hindi niya niya ulitin.
Nagreklamo ka na, ma'am. Paano ngayon? Anong gusto mo mangyari? Baka naman ay pangakuan ka uli ng ano, ng langit at lupa.
Hindi na rin siguro, sir. Lalo na po ngayon, eh, halos di niya na nga po kami mabuhay ng mga anak namin eh. Nagbuntis pa siya ng ibang babae.
Nako, oh. Desidido rin to si Mister Decidido. Desidido makabuntis, ha? Hmm.
Ma'am Queen, nakita namin yung video, no? Pero unfortunately hindi maipalabas dito sa ating ano, no, sa monitor natin. Pero sino po yung kumukuha ng video habang kayo ay sinasaktan po?
Ano po yan? Ang kumukuha po niyan yung anak kong dalaga. Single mother po kasi ako. May anak po ako sa una.
Ah, meron ka ring ano, na anak sa pagkadalaga, no?
O, opo.
Oh.
Pero patay na po yung tatay ng mga yan. Ay, yung anak ko na yan.
Okay. Kayo po ay dalaga. Ibig sabihin, pwede kayong pakasalan niya, ano ho?
Mga byuda.
Opo. Pwede po ako magpakasal sa binata po. Kasal po kasi siya eh.
Siya ang kasal.
Yun nga lang. Oh, nako. Asa na po ba ang kanyang may bahay?
Eh, sa bahay lang din naman po. Maayos naman po sila.
Mm-hmm. Okay, ma'am. Sige po. Paano kami makakatulong? Anong gusto mong mangyari, ma'am?
Gusto ko na lang pong papanagutin siya sa mga ginawa niya po sa akin. Kasi po masyado niya pong nasira yung buhay ko, sir eh.
Mm-hmm.
Sana, ang pinakiusap ko lang din sa kanya noon, na noon pa man, na pakawalan niya na lang din ako kung hindi niya ako kayang mahalin at kung hindi niya rin naman matitigilan yung pananakit niya sa akin.
Ma'am, umuwi pa ba?
Ayun, medyo sinuswerte, medyo sinuswerte
Oo.
Umuwi pa ba sa inyo?
tayo, attorney, ano? Medyo, medyo, ayan. Sige, sir.
Ma'am, kung mamarapatin niyo po para magkaroon po tayo ng patas sa pagbabalita, ay pwede po natin kausapin din po yung inyong inireklamo.
Ayan.
Ayan, ayan.
Ayan.
Mm.
At nasa kabilang linya po ang inyong nirereklamo na si alias Kiko.
Si Alias Kiko. Ayan.
Kausapin po natin siya, ma'am.
Sige, magandang nga po sa iyo, alias Kiko.
O, Kicks.
Kiko Dapogi, magandang nga po sa iyo.
O, Kicks. Hello.
Uh, magandang hapon po, uh, mga sir at ma- ma'am.
Ay, kumusta ka na, Kicks?
Ayan.
Ha?
Sige, eto, si Father ang kakausap sa iyo. Kiko.
Ba?
Oo nga.
Oh.
Ano, ano itong nangyayari? Ano itong nirereklamo ng inyong kinakasama tungkol sa pamamaltrato mo daw sa kanila at sa mga kasamahan dyan, niyo dyan sa bahay?
Sige, Kiko. Kiko.
Uh, actually, sir, kaya yan, yan po sa mga ganyang problema, sir, matagal na po namin napag-ayusan yan. Napakaraming beses na po namin naiayos yung problema niyan, sir. Ngayon po, yung sinasabi niya na yan na, na binibintang niya po sa akin, eh wala naman pong katotohanan yan. Yan po, eh nag-usap na sila nung babae, kaharap pa mismo yung asawa niya, na na ayos naman po yung usapan nila. Ang masakit po, sir, neto, ah, minsan po nasa nagpunta po ako ng isang lugar, tapos yung yung asawa po, ah, tawag dito, yung pinagbibintangan niya pong babae, sir, nagpost po na nasa isang lugar din po na yon. Ngayon po, ang sabi ko nga sa kanya, ah, pinagmumura niya po kasi ko agad eh, kung ano-ano na po mga hindi makakain salita, sir.
Pero ano, Sergeant Okix, eh, ito po bang pananakit, totoo o hindi?
Eh, yan sir, kung ano po, kung gusto niya po kami sir, ako sir na ireklamo, sa korte na lang po kami sir mag-usap dyan. Yan po kasi uh, may mga uh, uh, possible na dahilan. Before po yan sana, uh, malaman din po natin kung ano po yung mga naunang mga pangyayari.
So, ang ibig nyo sabihin, harapin nyo na lang kung siya ay magrereklamo, ano?
Ah, opo sir, ah, willing naman po ako sir.
Ah, okay, sige, sige.
Ilang beses ko na po siyang pinakiusapan. Nag-ayos na po kami, nagharap na po kami sa attorney, nagharap na po kami sa sa ah,
Hmm. Uh, si, sinong ano, sino ang lumalabag sa usapan? Siya o ikaw?
ah, so wala naman po kasi ako talaga sir ginagawa nung uh, nito mga panahon po na to.
Ah, ikaw ang pinakamabait.
Ang masakit po sa kanya sir, ah yes sir, may makita lang po kasi ma- may makita lamang po siya sir na na mga post ng kung sino-sino na naging ex ko po.
Ayo.
Ini inaano niya po kaagad ako ron, nire-ready po ka.
Bakit ilan ba ang ano, ilan bang mga ex mo?
Eh sir, ah, actually sir, yung isa, katulad nga sir nung una, yung sinasabi niya sir, yung pangalawa ko is patay na po.
Okay.
Ngayon sir, yung pang-
Mm, okay. So, so nagpo-post ka ng mga patay na, ganon?
hindi sir, yung isa sir, may asawa na yun sir, tahimik na rin po ang buhay noon.
Mm.
Ah, may kanya-kanya kaming buhay na yun sir.
So bakit mo pinopost?
Sir, hindi po ako nag-post. Yung nag-post po, yung babae, yung tao na pinagbibintangan po niya.
Mm, okay. Alam mo, Kiko, ano, gusto ko nang gusto kong tigilan ang pagtatanong sa iyo dahil madidiin ka lalo at maaaring magamit sa iyo sa mga asunto mo itong mga pinagsasagot mo. Ano?
Yes.
Kaya mas mabuti, harapin mo na lang ang reklamo kasi pwede magsampa sa R I A S si itong iyong kalibin dati, no, ng violation against women and children administratively, abay medyo mabigat ang ngipin ng batas ngayon.
Yes, Queen.
Ano ho? At yo, oo, oo, oo.
Lalo na ngayon at Women's Month, ano? Ah, ah, anyway, kahit hindi Women's Month, napakabigat ng batas ng Republic Act natin, ano, nine two six two.
Kabuuan.
At yan nga yung binabanggit ni Attorney, nakakaharapin mo.
Okay, so ganoon na lang, ano?
Yes, sir.
Wag mm, wag wag mo nang anuhin, no?
Willing naman po. Ah,
Kasi pa, pwedeng humingi humingi si kalibin mo ng uh, protection order na hindi mo pwede siya ng hindi mo siya pwedeng lapitan pag sakaling sumampa na ang kaso, ha? At uh, buti naman at matapang ka namang sumagot dito sa mga aligasyon sa iyo at hindi mo naman uh, hindi ka nag uh, uh, nagtago, no?
yes, sir.
Oh.
Kaya ba- balikan natin si Ma'am, Ma'am Queen.
Yeah.
Kung kayo po ay kung kayo po ay interesado at kusang loob na talagang magsasampa na po ng reklamo, ang inyo pong maisasampa ay kasong kriminal at kasong administratibo.
Yes, sir. Ah, may...
Ang kasong administratibo po ay sa R I A S at tutulungan ka po ng, sa Sumbong N'yo Aksyon Agad para maisampa ka agad po.
Saka sir, dagdag ko lang din po.
Oh.
May maidadagdag lang din po ako.
Oh, sige.
Kaya ko pong patunayan na yung mga sinasabi niya eh, sinasabi niya po, di ba, pagbibintang o pag-aakusa lamang.
Kaya nga po. Boy, yan ang kailangan natin, ma'am.
Ako po ay may katibayan. Ako po may mga katibayan po ako.
Ano ho? Ma'am, yan ang kailangan mo pag kayo po ay nagsampa na po ng reklamo, katibayan. Okay?
At saka sir, ano lang din po, tama po ba na habang buntis ako, binugbog po ako niyan, pasapasaan ang mukha ko. Buntis po ako limang buwan. May medico legal po ako. May picture din po ako.
At uh, anak niyo ho yung nasa tiyan niyo po nun.
Opo, opo. Pinag- sinipa niya pa po ako.
Oh, but, buti naman walang nangyari sa inyong baby.
Awa po ng Diyos, magaganda naman yung naging anak namin na puro babae.
Uh, okay. Sige ma'am, ganito na lang ma'am ha. Isampa mo ang kasong administratibo. Ha? Yan po ay pwede niyang ikatanggal sa serbisyo.
Okay? Ang ano lang namin, kung desidido ka pong magsampa ng kasong kriminal at administratibo, ay panindigan nyo ho.
Mm.
Hindi katulad po ng sinasabi po ninyo na pag kinausap po kayo, ay
Kaya
Bumibigay na, no? At
bumibigay po, ha?
nga sir, eh, lagi kasi ako naniniwala sa kanya eh.
nagkakaroon sila ng kapatawaran.
Ayan.
Nareglo na kagad.
Sige.
Sige. Siguro, sir, tawagin natin ang ating resource person, sir, no?
Opo, tawagan po natin ngayon si Police Major Jane De La Cruz, ang Chief W C P D ng Provincial Investigation and Detection Management Unit ng Nueva Ecija P P O.
Para... Yan. Sige, madinig natin.
So, Ma'am Major Jane.
Major Jane. Connected na ba?
Uh, magandang araw po sa ating lahat. Uh, tungkol po sa reklamo ni Ma'am Queen, uh, maaari po siyang pumunta sa San Jose City Police Station sa Women and Children Protection Desk. Ire-refer ko po siya doon. Magdala lang po siya ng uh, yung mga previous medical certificates niya kasi yung latest po ay wala daw po siyang medical, yung February two.
Hmm.
So yung mga previous medical certificates po ay Uh, sapat na po yun dahil po ang prescriptive period naman po pag physical abuse ay twenty years. So pasok pa po tayo sa twenty years.
Mm.
Yo!
Kahit matagal na nangyari yung pananakit, ano, Jane?
Mm.
Yes po, sir.
Oo.
At uh, isama na rin po niya yung birth certificate po ko in-acknowledge naman po ni uh, alias Kiko, yung, yung mga anak niya, yung birth certificate po ng mga anak niya, isama rin po niya at magpa-xerox na rin po siya, i-attach po sa kabila para po sa economic abuse.
Tama.
Ayo.
Hindi lang po physical, pwede rin po yung economic abuse para po sa sustento po ng mga bata, sir.
Tama. Oo, si mas
Yan, bukod dyan na, Jane, ano, ano pa yung bang maitutulong ng ating mga local government unit naman tungkol dito sa mga ganitong mga kababaihan, ano, na naaabuso naman?
Opo, uh, meron po tayong uh, counseling services po para sa sa mga victims po ng abuses. Ang atin pong so, uh, City Social Welfare and Development Office ng San Jose City ay tinutulungan po. Actually po, lahat po ng kaso ng Republic Act ninety-two sixty-two or other gender-based violence po ay uh, nire-refer po ng ating pong mga W C P D investigators para po sa counseling po nila.
Iyan, talaga naman very supportive din talaga ang, ano, no, ang local government unit, ano, sa ganitong mga pangyayari. Okay.
Okay, para naman po sa ating nirereklamo na si Kiko, ano naman kayang pwede natin ibigay sa kanya
Yes.
Iyan, sir, ang kailangan.
bilang assistance nang sa gayon ay sa pagharap niya dito sa nirereklamo ay maayos niya.
Siguro, sir, kausapin natin, sir, yung pinaka-immediate officer niya, sir.
Oo.
Tawagin natin, oh.
Ah, sige po. So, tawagan po natin ngayon si Lieutenant Colonel Gerald Fernandez, ang Chief of Police ng San Jose C P S ng Nueva Ecija.
Diyan sa Nueva Ecija, opo.
Yes, sir.
Sige, uh, Lieutenant Colonel.
Magandang magandang uh, hapon po sa ating lahat, sa mga nakikinig.
Magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Yan, ito, tanong namin. Itong si Elias Kiko ay nasasakupan mo ba, Lieutenant Colonel Fernandez?
Yes, sir. Uh, under po siya ng aking uh, uh, personnel po ng San Jose City Police Station, sir.
Nandyan ba ngayon siya sa opisina mo? Nasa tabi mo ba itong si Elias Kiko?
Yes, sir. Kasama po, kasama ko po siya ngayon.
Ayun.
Ayun, okay.
Uh, anyway, sumagot naman na sir. No, no. Anong, ano ang uh, magiging action?
Bilang hepe, oh.
Oo.
Bilang hepe, ano yung magagawa natin dito sa ganitong klaseng mga problema, Gerald?
Uh, actually, sir, yung sa well, moral and welfare pa rin po naman ng personnel natin na tinitignan natin, sir. So, kung may, kung may direct o private complainant po sa ating mga kapulisan, ah, uh, siyempre po una, assist po natin siya sa ating uh, uh, mga investigador para sa kanilang complaint. Hindi po natin pwedeng pabayaan yung complaint ng mga private complainant natin. Sa atin po sa mga personnel po naman natin, hindi po tayo nagkukulang o magkukulang na paalalahanan sila ng mga dapat gawin or para hindi po sila mareklamo.
Hmm.
Uh, meron po tayong tinatawag na P I S E na every Tuesday and Thursday na ma-remind sila ng mga dapat pong uh, maayos na pakikitungo sa mga tao. Meron po tayong uh, moral and welfare kung saan meron po tayong mga pastor or uh, pare na nagtuturo, nagtuturo po sa ikakaayos po ng mga kapulisan natin dito po sa San Jose City Police Station po, sir.
Ayun.
Yan.
Sige.
So talaga naman napakarami natin mga programa, no, para hindi naliligaw ng landas itong mga itong mga tauhan o mga kasama natin sa P N P, ano, Gerald?
Oo.
Yes, sir. Opo, sir.
Uh, Lieutenant Colonel Fernandez, ano, uh, payo na rin lang, no, pag nagsampa ng reklamo dyan si Ma'am Queen, ay tandaan po natin na sa ilalim po ng batas, hindi po uh, pinahihintulutan, wala po tayo sa kapangyarihan ng P N P na mag-mediate sa parties under Republic Act ninety-two sixty-two. Bagkus ay kailangan po nating i-endorse ang formal complaint sa piskalya, no, para sa agarang, agarang uh, resolusyon ng reklamo.
Yes.
Dito naman po sa administratibo, no, sa aspeto ng administrative complaint laban dito sa tauhan ninyo, ay mas maganda siguro idulog natin sa I A S, no, para hindi magkaroon ng, uh, alam niyo na, napagdududa o uh, pagkabagabag sa reklamo na maaaring pahaluan ng pag, uh, ang tawag nito sir, yung uh, pagpoprotekta ang ating uh,
Mm. Mm. Makaka
Bias.
tanggapan, ha?
maging bias nga yun, tama yun.
Lalong gandahan po natin ang investigation at i-refer po natin sa lalong madaling panahon dyan sa I A S sa inyong lugar. Lieutenant Colonel Fernandez, ha?
Ah, ulitin ko lang yung nabanggit mo, attorney, no? Yung binabanggit mo kanina na dapat i-assist natin o tulungan itong uh, nag nagrereklamo at hindi ang opisina ni Major uh, ano, Lieutenant Colonel Gerald ang kailangan mag-mediation, ano, diyan sa lugar na yan.
Yep, hindi.
Ano.
Wala, wala, hindi ho covered.
Yan, para nga naman hindi lumalabas na kinakampihan natin yung mga tao natin.
Kinakampihan, tama. O.
Kailangan natin i-assist mabuti yung nagrereklamo.
Dapat maging gitna tayo, patas tayo, ha? Kung may reklamo at merong katibayan, atin pong i-elevate kaagad po sa nararapat na tanggapan itong reklamo, ha?
Tatas tayo.
Sir, opo sir. Copy po.
Okay, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa ating programa, Ma'am Queen. Ano, nadinig niyo naman po yung ah, sinabi mismo ng hepe nitong si alias Kiko. Ano. At huwag po kayo mag-alala, tutulungan po namin kayo sa pamamagitan ng ating chief ng W C P D ngayon kanina, no? Diyan sa may Provincial Investigation and Detection Management Unit na si Police Major Jane De La Cruz. Of course, maraming maraming salamat din kay Major Jane De La Cruz, ano? At dito nga kay Lieutenant Colonel Gerald Mer- Fernandez.
Gagarang aksyon, oh.
Paki-provide nyo na lang kami ng mga action photos and videos o update ano, na magiging ah, resulta itong gagawin natin pag-assist dito sa inilapit na reklamo ni Ma'am ah, alias ah, Queen.
Queen.
Opo sir. Copy po sir.
Yan. At ito, salamat din daw sa matapang na pagsagot mo, Pems Kiko, ano, yung ah, nirereklamo. At ah, yun nga, maraming salamat sa pagpapaunlak mo.
Nagbigay ng kanyang panig, no?
Oo.
Binigay ang kanyang panig.
Sige.